Nine-year-old na batang lalake nilabanan at natalo ang isang four hundred pound na alligator. Isang batang lalaki sa Florida ang napakaswerte at hindi siya namatay matapos niyang maka-wrestling ang isang buwaya gamit lang ang kanyang mga kamay sa isang lago sa Orlando noong Huwebes. Ang nine-year-old na si James Barney Junior ay nag-swimming sa restricted area sa Lake Tohopekaliga. Habang lumalangoy siya ay may naramdaman siyang dumaan sa kanyang binti sa tubig. Inabot niya ang kung anuman ang nasa tubig at nahawakan niya ang ngipin ng buwaya na kanyang sinuntok nang na-realize niya kung ano ito. Ganito ang na-imagine namin. In this corner, weighing eighty-five pounds, James the Rage Barney Junior And in this corner, weighing four hundred pounds, Ali the Green Machine Gator. Lagi naman kaming kumakampi sa underdog. O di ba ang ganda ng uppercut ng bata? Si James ay nagkaroon ng tatlumpung kagat at mga sugat sa kanyang katawan, pero nabuhay siya para ma-share ang napakaastig niyang kwento.